Kumusta kayo? Welcome sa Gabay Senior Pinoy. Sa paglalakbay natin sa buhay, ang bawat taon na nadaragdag ay isang biyaya. At habang tayo'y tumatanda, natural lang na hangarin natin ang manatiling malakas, masigla at malaya. Pero paano kung ang sikreto sa isang mas mahabang, mas makabuluhang buhay ay kasing simple lang ng pagpili ng tamang prutas araw-araw? Alam natin na mahalaga ang nutrisyon, pero may mga prutas na talagang may kakaibang kapangyarihan, kayang protektahan ang ating isipan, palakasin ang ating puso, at panatilihin tayong aktibo sa kabila ng edad. Ang maganda rito, madaling hanapin ang mga ito at higit sa lahat masarap. Sa video na ito, pitong milagrosong prutas ang ibubunyag namin na dapat isama sa inyong pang-araw-araw na diet upang mapanatili ang kalusugan at mapataas ang tsansa na maranasan ang magandang pamumuhay hanggang sa edad na ninety, one hundred at higit pa. Ang bawat isa ay may natatanging kontribusyon sa inyong longevity journey. Manatili hanggang dulo dahil bukod sa mga prutas, magbibigay rin kami ng mga karagdagang praktikal na tips para masigurong masusulit nyo ang kanilang benepisyo. Handa na ba kayo? Tara na't simulan ang pagtuklas. Una, blueberries, ang pampatalas ng isipan. Magsimula tayo sa maliit pero makapangyarihan, ang blueberries. Madalas tawaging brain berries dahil sa taglay nitong anthocyanins, isang uri ng antioxidant na particular na nakatutulong sa utak. Para sa mga senior, ang pagpapanatili ng talas ng isipan at memorya ay napakahalaga. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang regular na pagkain ng blueberries ay nakababawas ng pamamaga sa utak, nakapapabuti ng komunikasyon ng brain cells, at nakatutulong para maantala ang paghina ng kognitibong kakayahan na kaakibat ng pagtanda. Imagine ang simpleng pagdagdag ng isang dakot ng blueberries sa inyong almusal ay malaking tulong na sa pagpapanatili ng inyong mental clarity at kalayaan. Madaling ihalo sa yogurt, oatmeal o kainin bilang merienda. Ikalawa, avocado. Ang bantay ng puso. Sunod naman ang creamy at punong-punong sustansya, ang avocado. Hindi lang ito masarap, isa itong powerhouse para sa kalusugan ng puso at sirkulasyon ng dugo. Mayaman ito sa healthy monounsaturated fats, potassium at fiber. Ang mga sangkap na ito ay mahalaga sa pagpapanatili ng normal na blood pressure, pagpapababa ng bad cholesterol at pagsuporta sa malusog na daloy ng dugo sa buong katawan. Habang tayo'y nagkakaedad, mas nagiging seryoso ang banta ng sakit sa puso.
Ang abokado ay natural na paraan upang panatilihing malakas at malambot ang inyong mga ugat. Pwede itong durugin sa tinapay, ihalo sa salad o gawing smoothie. Napaka-versatile. Ikatlo, mansanas, ang kaibigan ng tiyan at dugo. Sabi nga nila, an apple a day keeps the doctor away. At may punto sila. Ang mansanas, lalo na kapag kinain kasama ang balat, ay mayaman sa fiber, partikular ang pectin at polyphenols. Ang pectin ay nakatutulong sa panunaw at nakokontrol ang pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain, isang malaking tulong para sa mga senior na nag-aalala sa diabetes. Ang fiber nito ay nagsisilbing pagkain din ng good bacteria sa ating tiyan na mahalaga para sa malakas na resistensya at magandang pakiramdam. Bukod pa riyan, ang mga antioxidant sa mansanas ay nakabababa ng pamamaga sa katawan at sumusuporta sa kalusugan ng puso. Isa itong convenient at masustansyang merienda kahit saan. Ikaapat, kahel oranges. Ang panangga sa sakit. Pag-usapan naman natin ang paborito ng marami, ang kahel o oranges. Kilala ito sa mataas na vitamin C content na napakahalaga sa pagpapalakas ng immune system. Para sa mga senior na mas madaling dapuan ng sipon o trangkaso, ang vitamin C ay inyong maaasahang panangga. Pero hindi lang yan, ang kahel ay mayaman din sa iba pang antioxidant na nakatutulong protektahan ang mga selula mula sa pinsala. At ang fiber nito ay mabuti rin sa panunaw. Isang baso ng sariwang orange juice, walang dagdag na asukal. O kainin mismo ang prutas, simple, masarap at punong-puno ng benepisyo. Ikalima, saging, ang mabilisang sigla at potassium source. Kung kailangan niyo ng mabilisang enerhiya o gusto niyo ng prutas na madaling kainin at magaan sa tiyan, ang saging ang para sa inyo. Isa ito sa pinaka-accessible na prutas at mayaman sa potassium, isang mineral na kritikal sa pagpapanatili ng normal na blood pressure. Ang potassium ay nakakatulong na balansehin ang sodium sa katawan na mahalaga para sa kalusugan ng puso. May taglay din itong vitamin B six at dietary fiber na nakatutulong sa panunaw. Para sa mga senior na may kaunting hirap sa pagnguya o panunaw, ang saging ay isang malambot at masustansyang pagpipilian. Ikaanim, ubas, grapes, ang antioxidant boost. Ang ubas, lalo na ang mga kulay pula at lila, ay puno ng makapangyarihang antioxidant tulad ng resveratrol. Ang mga compound na ito ay pinag-aaralan dahil sa kanilang potensyal na makatulong labanan ang pagtanda at protektahan ang puso. Nakatutulong din ang ubas sa pagpapabuti ng daloy ng dugo at pagbabawas ng pamamaga. Bagaman maliit, ang mga ubas ay mayaman sa bitamina at mineral na sumusuporta sa pangkalahatang kalusugan. Kainin ito bilang merienda o idagdag sa fruit salad para sa isang antioxidant-rich treat.
Ikapito, kiwi. Ang superfruit para sa panunaw at immunity at panghuli, ang kiwi. Bagaman hindi kasing sikat ng iba, isa itong powerhouse ng nutrisyon. Napakataas nito sa vitamin C, mas mataas pa sa kahel sa bawat serving, vitamin K at fiber. Ang fiber at isang natural na enzyme nito, ang actinidin, ay napakahusay sa pagtulong sa panunaw at pag-iwas sa paninigas ng dumi. Isang karaniwang issue sa mga senior. Ang mataas na vitamin C content nito ay nagpapalakas din ng resistensya. Madaling kainin, hiwain lang sa gitna at scoop out ang laman. Ayan na, pitong prutas na may natatanging benepisyo para sa inyong kalusugan habang tumatanda. Pero ang pagkain ng mga ito ay simula pa lang. Para masigurong masusulit niyo ang kanilang kapangyarihan, narito ang ilang karagdagang tips. Tip one. Consistency ang susi. Hindi sapat na kumain ng prutas minsan-minsan. Gawin itong bahagi ng inyong araw-araw na routine. Kahit maliit na dami bawat araw, malaki ang epekto sa katagalan. Tip two. Variety is key. Huwag lang umasa sa iisang prutas. Kumain ng iba't ibang kulay at uri para makuha ang malawak na spectrum ng sustansya. Ang bawat prutas ay may natatanging benepisyo. Tip three. Piliin ang sariwa at buo. Hanggat maaari, piliin ang sariwang prutas kaysa sa juice o dried fruits na madalas ay may dagdag na asukal. Sa buong prutas makukuha ang pinakamaraming fiber at sustansya. Tip four. Makinig sa katawan. Kung mayroon kayong allergies o particular na kondisyon sa kalusugan tulad ng diabetes o kidney problems, kumonsulta sa inyong doktor o dietitian tungkol sa tamang dami at uri ng prutas para sa inyo. Tip five. Isama sa balanseng diet. Ang prutas ay bahagi lang ng malusog na pamumuhay. Siguraduhin kasama rin sa inyong diet ang sapat na gulay, lean protein, healthy fats at buong butil. Tip six. Hydration matters. Samahan ang pagkain ng prutas ng sapat na pag-inom ng tubig sa buong araw. Mahalaga ito para sa panunaw at pangkalahatang kalusugan. Tandaan mga kaibigan, ang pagtanda ay hindi paghina, kundi paglipat sa isang bagong yugto ng buhay na puno ng karunungan at karanasan. At sa tulong ng mga simpleng regalo ng kalikasan tulad ng mga prutas na ito, maaari nating gawing mas masigla, mas malusog, at mas makabuluhan ang yugtong ito. Ang bawat kagat ay isang hakbang patungo sa mas mahabang buhay na puno ng lakas at sigla.
Simulan na ang pagbabago ngayon. Isang prutas bawat araw. Maraming salamat sa inyong panunood at pakikinig. Kung nakita ninyong kapakipakinabang ang video na ito, pakiusap, i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel. Ang inyong suporta ay malaking tulong upang makalikha pa kami ng mga ganitong content para sa inyong kalusugan at inspirasyon. Ano ang paborito ninyong prutas sa listahan o may iba pa kayong nadiskubreng nakatulong sa inyo? Ibahagi ang inyong saloobin sa comment section sa ibaba. Gusto naming marinig ang inyong mga kwento. Hanggang sa muli, manatiling malusog, manatiling masaya. Paalam!